Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero-antingera ko dyan. Sa video po na ito, pag-uusapan po natin ang tungkol sa kung bakit ang ibang agimat ay may presyo. Ano po? So continuation po ito or part 2 po ito ng nauna ko ng video. Huwag pong makakalimot na maghingi ng anuman sa mahal na Diyos at siya lamang ay nakakaalam ng ating mga pangangailangan at kung ang video po na ito ay hindi para sa inyo, please skip. At kung ang video na ito ay para sa inyo, please continue watching, like and subscribe po. At para masuportahan po ang ating munting channel. At sa end of the month po ay isang antingero at antingera ko ang makakatanggap po ng libre pong agimat. So, anyway po, wag na po tayong magpaligoy-ligoy at ngayon po ay pag-uusapin natin kung bakit may presyo ang mga mutya. Ano po? So, bakit ang iba, pinipresyohan nila? So, ang ano po niyan, ang dahilan, hindi naman nila dahil sa pinapagbenta or pinagkikitaan po, ano, kasi hindi naman po, hindi ko po nila lahat. Ang karamihan po sa mga antingero-antingera, naghahanap sila dahil pang sarili nila. Kung meron po silang sobra, yun ay kanila pong isinishare sa iba. At yun nga lang po, halimbawa po, ano, so pumunta po ako ng Quiapo. So ganito po yon ang ano, hindi po sa ginagawang negosyo. Kasi malayo po sa pagiging negosyo yan kasi wala naman po talagang ano eh, nakikita ang pagiging antingero-antingera kung yan lang po ang aasahan. So, pero po sa paggagamot, meron pong pera sa paggagamot. Pero sa antingero, sa paghahanap po ng anting-anting, mahirap po, nakikipagsapalaran po yan. So, tulad ko po, pag pumunta po ako ng ano, Quiapo, ano, so yung mga binili ko pong agimat, yun po naman ay may presyo din po. So, bubuhayin ko pa po yun. Dadasalan ko yun ng ilang gabi. Papatintihan ko yun ng ilang gabi. O, so, yung patinte po na yun, yung ano, Either po na kandila ang gamit ko or yung langis, yung time spent po doon, tapos yung materials pong ginagamit ngayon, hindi naman na po mga libre yun, di ba? Tapos po, halimbawa, yung medallion po ano, na ano, halimbawa yung ano, yung sabihin na lang natin ano, yung baliktaran na cross. So, yun po, nasa 700 pesos po din yun. So, dadasalan pa po yun. Tapos, bubuhayin. So, sa lahat-lahat po, pero kung talaga pong iisipin, kung ilang time, ilang oras ang in-spend ng tao sa pagbuhay po niyan, sa presyo po na halimbawa sabihin natin 2,000 pesos, na kung sasabihin ipinagbebenta ng 2,000 pesos, naku, kulang po yan. Kasi ang pagbubuhay po ng ano, ng agimat, karamihan po, ano, sasabihin natin mag-i-spend tayo ng 7 days, ano, sa pagbubuhay niyan. Ay, hindi pa po ano yan, hindi pa po 100% na ano yan, gagana. Dapat po tatapusin natin yung ano, 41 days, 43 days, 47 days, 49 days. So, sabihin na po natin, i-round up na po natin ng ano, ng isang buwan at kalahati po, 6 weeks. Kasi sa pag ano pa, sa pagre-process pa po niyan, ano. So, yung pong ano na yon sa bawat araw na trabaho sa paggagawa noon, kung ilalagay po talaga sa papel, kulang po, hindi po sapat yung presyo na yon. Kaya po, yung ano, halimbawa, yung antingero na magbenta po ng ano, ng binuhay niya ng agimat, presyuhan niya man po ng 1,700, ano po yun, bali yan lang po yung ano niya, yung cost niya talaga sa agimat na yun. Hindi po yung oras niya, hindi yung time niya, hindi yung pagod niya. Hindi po ano, kasi alam naman po natin na talagang mahirap po ang ganitong ano sitwasyon, ganitong ano buhay sa ano pag-anting-anting. Hindi po ano, hindi po ano na hanap buhay ang pag-anting-anting. Yun po ay mga karamihan po sa amin, sa atin, ginagawa po yan dahil pang sarili. So yun po ngang binibigay lang, yun ay sobra. Ano po? Kung yun naman po ay binili, halimbawa, pumunta ako sa ano, sa Legazpi po ano, halimbawa sa Legazpi, doon sa ano, sa may na yung nalubog na pong ano, nalubog ng simbahan ano, yung historic ano po doon na nakakuha po ako ng bato. So yun po ay binigay lang sa akin, isang bato lang po yun. So hindi ko naman po yun pwedeng ipagbenta kasi para sa akin yun. So bubuhayin ko yun. Ngayon, kung may nagusto po noon o kaya may na ano na para naramdaman ko na karapat dapat niyang magkaroon siya noon, ibibigay ko po yun, kusa kong ibibigay. Wala pong ano, walang kapalit. So, ganyan po ang ano, ang sa ano sa ganitong mundo ng mga ano, espiritual. Kung sa paggagamot naman po, may presyo ang paggagamot kasi yan po ay timbang buhay. So, yung kung malakas po ang nag-ano, malakas ang naggawa, posible po na bumalik yun sa naggamot or sa pamilya ng naggamot. Kaya yung po minsan sa mga presyo na yan, sensitibo pong topic yan. Sa video po na ito gusto ko lang ma-i-explain kasi I think na tayo, deserve naman tayo na malaman natin kung bakit may presyo ang agimat natin. So hindi naman po, alam ko naman na ang halagang ano, 500 pesos, napakalaki na po yan sa Pilipinas. Ano, kahit po saan, malaking ano na yan at pinaghirapan po natin yan ano. Pero mas mahirap din naman po kung ano yung gagawin natin yung spiritual na bagay. Yun po ay devotion. Hindi po pwedeng kalimutan yun, hindi pwedeng lagtawan kasi yun po ay devotion. So sana po maintindihan naman ninyo yung mga antingero-antingera dyan na talagang ano naman, legit naman po ang paghahanap nila at hindi naman sila ng take advantage po ng mga nangangailangan. Hindi ko naman po sinasabi na ang lahat ay ganun ano. So kung yung pong ano, yung tao na alam naman po na ninyo na magte-take advantage sa inyo, huwag niyo pong ano, ingat po kayo doon. Kasi natural, iba-iba rin naman po ang tao ano. So ingat po at ang anuhan po ninyo yung guts po ninyo, yung tinatawag na ano is yung instinct. Anuhan po ninyo yung instinct ninyo ano, kasi importante po yun. Baka syempre hindi naman lahat na tao ay ano ay legit po sa mga ganun na. So ingat lang po. So ganyan, iyan lang po ang masasabi ko ngayon. So salamat po at ingat po lagi, okay? See you next video po.